Magandang hapon po sa lahat. Ngayon ay out time check, 6:30 ng hapon. Kami po ay mag-iigib ng tubig doon sa ilog para gagamitin sa bahay ni Nanay Nida kasi kanina naubusan sila ng tubig. Kaya mag-iigib muna kami.
Tsaka maliligo.
At saka maliligo si Jacoy. Yan sila. Mag-iigib kami para bukas ng maaga may gagamitin yung karpintero. Yan, sasama sila kasi maliligo sila doon. Yan, kararating lang namin dito sa ilog. Tulay yun doon sa taas. Yan, tulay.
Kamu yabing kampet.
Pagkatapos nilang mag-igib ay maliligo din sila. Naubusan kasi ng tubig kanina doon kay Nanay Nida, kaya ginabi na kami para bukas ng maaga ay makapagtrabaho sila.
Bakit di malalim?
Para sa lahat. Malalim dyan? So yun po mga ka-MJ, pagkatapos po namin mag-ano ng tubig, maliligo na po kami. Kasi sa buong maghapon, sobrang pawis para makatulog ng mahimbing. So ito po yung mga ginagawa ng Team Lorry, yung sacrifice para mabuo yung bahay ni Nanay Nida. Kaya maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Team Lorry. Sa mga sponsors po na nakalalay sa amin palagi, maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.
Ginabi na kami sa pag-iigib dahil sobrang layo rin dito.
Ha? Diretso na. Ito sirap jalan.
Kung naalala nyo po, dati yung ginagawa pa yung bahay ni Mami D, dito rin kami nag-iigib. Ito na po yung lahat na naigib namin. Ayan. Hinihintay ko pa sila kasi naliligo sila. May bakante pa sana kaso wala ng mga container at saka galon doon. Ito lang yung mga available. Time check, 7:38 ng gabi. Yan, kararating lang namin dito sa bahay ni Nanay Nida.
Naantok pa si Bella.
Sa si ano, Nainida? Ah, Mami Ned sa tan? Ah.
Nagbukas sila dyan ng tubig, di naman sinasabi pa.
Kailan?
Kanina yung pagkaalis nito.
Wala na.
Sa ano na bubuksan na naman yan? Sa Adjust.
Ah, may schedule pala.
Mag-iipon na naman sila ng tubig. Hindi mo sila nag-aabisa kaya.
Hindi pa na. Dalhin namin yung galon. Yung galon dalhin din namin kasi mag-igib kami bukas sa ano, doon sa kabila.
Kuya, basta ano, yung
I mean, sa inyo pala, no? Sa inyo yan?
Hindi, kay ate.
Ay.
Pangalan nito. Yun. Pito. Pitong ganito. Yung kaila Nanay D. Ilan daw yung galon niya doon?
Ewan ko na kay Jake, tanong ko mamaya.
Sabi niya may dalawa daw siyang galon na ganyan.
Hindi ko. Kukuro.
Sabi niya, meron daw. Sabi ko, wala. Pito ka ako yung kinuha nila Ading Jack Jack dito, sabi ko. Tapos kanina, di ba, pinakain ko yung dalawa dito. Tapos dito niyo pakakainin yung mga yan. Sabi daw.
Oh, bukas uli. Ay, yung iba? Dito? Ay, di ba puno? Sa ilog yan. Kain na po tayo.
Korea.
Ito po yung ulam namin, adobo.
Katatapos lang po namin kumain mga kabayan. Magkape po tayo bago matulog. O, di ba? Kape muna bago matulog. Ng merienda pa. Kaya kain tayo. Merienda. Kape.
Merienda po, bago matulog. Nandito po kami. Sa tuktok ng Pinatubo. Dito po kami.
Nervyos ka, magkape ka na magkape, matanggal.
Sa labas ng bahay, nagpapalamig.
Ay, apo. Subukan mo.
Magandang gabi po, mga kababayan. Pampanga hanggang Maynila. Nandito po kami.